Magandang umaga sa inyong lahat, mga boss. Start na naman tayo ngayong araw, mga boss. Ngayong araw pala, mga boss, continuous pa rin tayo dito sa pagre-retouch natin dito sa ceiling natin tsaka yung sa mga wall natin, mga boss. Ito na yung pa-primera natin itong buong wall dito sa first floor, mga boss. Dito, mga boss, sa second floor, ayun, continuous pa rin tayo ng tiles installation natin. Ayun, kina-cut natin lahat ng mga siroho, mga boss, bago tayo mag-start ng install para at least yung pag-install din natin is dire-diretso. Yan. Lahat ina-actual natin, mga boss, yung mga siroho natin. Yan, ito hindi pa to naka-fix. Ina-actual lang natin. Ayun, katulad nun, ina-actual natin, hindi pa siya nakadikit yan, yung mga yan. Tapos itong sa may area na to. Ayan. Ayan. Para dire-diretso rin yung pag-install natin. Hindi katulad ng kung ito yung ita-tiles natin, tsaka pa lang natin ika-cut. Medyo ano siya, medyo hassle kumbaga. Pero depende yan, mga boss, sa mga tile setter. Pero yung paraan natin is ganun yung ginagawa natin. Ika-cut muna natin lahat ng mga siroho bago tayo mag-start ng installation. Ayan, ito pala, mga boss, nai-waterproofing na rin pala natin to. Itong sa may master bedroom na toilet natin, mga boss. Ayan, ito pala, mga boss, yung susunod natin na project, mga boss. Ayan, itong unit na to, mga boss. Corner lot din siya, mga boss. Ito pala, mga boss, is fully furnished din to. Pero ngayong araw, mga boss, is nag-start na rin pala tayo dito magpahukay nung mga magiging poste natin. Ito yung extension niya dito sa front, tsaka may extension siya dito sa gilid. Almost the same din nung yung ongoing natin na project, mga boss, dun sa may corner din. Pagpasok natin dito, mga boss, ito yung sa loob. Dito yung hagdan niya, tapos yung existing na lababo. Ayan, tapos yung toilet dito, mga boss, sa first floor. Ayan, tapos dito yung sa may extension niya sa likod, mga boss. Ayan. Ito yung sa likod. Ayan, nag-start na pala tayo ngayon, mga boss, mag hukay na itong mga pundasyon natin. Ayan, huhukayan natin tong mga lalagyan ng poste natin dito, mga boss, sa likod. Ayan, akyatin natin dito, mga boss, sa second floor. Ayan, ganito yung layout ng hagdan. Ito, mga boss, ito yung second floor. Empty pa rin siya. Kung ano yung turnover, ganun pa rin siya, mga boss. Ganun siya. Ito yung i-renovate natin dito. Tapos magkakaroon din tayo dito, mga boss, ng attic area. Extend din natin tong terrace, mga boss. Ayan. Dadagdagan natin tong terrace nitong front.
Sa mga nakakasubaybay pala mga boss, ayan. Kung mapapansin nyo yung unit na yon, ayan, yun yung unang-unang naging project natin dito sa Garden Villas. Yung kay Ma'am Yulin, yun tayo rin yung gumawa nun. Yung unit na yon. Ito pala mga boss yung unit na, ayun, sa mga nakakasubaybay, ito rin yung unit na na-renovate natin, yung dito sa Garden Villas mga boss. Ayan, yung natatandaan nyo yung spiral, ayan, dito yan sa may corner. Itong buong gate dito, tsaka itong railing is ano, pinagawa din sa atin hanggang dun yun sa may kabila mga boss. Kaya may isa tayong tropa dito na gumagawa. Ayan, napabricate na pala natin mga boss itong mga railing, ganito yung design. 1 by 1 siya na tubular tsaka 2 by 2. Straight line yung design natin. Tapos may frame siya na 2 by 2. Ayan. Pinipinturahan na pala natin mga boss yung mga gilid. Tapos yung gilid na ito, ito yung kaya natin to pinipinturahan. Ito yung hindi aabutin ng spray natin. Ayan, yung gagamitin natin dito mga boss is spray. Portable na spray yung gagamitin natin dito mga boss. Ayun, the same nung dati mga boss. Ayan, minamasilyahan natin yung mga dugtungan tsaka itong mga pinagweldingan natin. And kung mapapansin nyo mga boss is itong butas na to, ito kasi mga boss is ito, butas siya. Kasi nga yung design natin is diretso siya. Butas siya. Ayan, ito kasi mga boss is may chance na kalawangin yung loob natin. Kaya ang gagawin natin mga boss is pantakip dito. Ayan, may nabibili naman na pantakip dito. Tatakpan natin lahat yung butas na yan para at least is maproteksyonan din natin tong loob. Kasi once na walang takip to, pag pinasukan ng tubig to mga boss is kakalawangin din talaga itong loob ng bakal. Update pala tayo dito mga boss sa project natin dito sa Trece. Ayan, medyo matagal-tagal tayo dito nga hindi nakapag-update. Ayan, medyo malayo kasi ito mga boss, kaya hindi tayo dito madalas nakakapag-update. Ayun mga boss, silipin natin yung natapos na ng tropa dito sa project natin sa Trece mga boss. Dito sa Southwind. Dito pala mga boss sa first floor, mag-start na rin pala tayo dito mga boss maglatag ng tiles. Dito sa first floor natin. Ayun, yung kisame pala natin mga boss. Ayan, kung mapapansin natin, nakisamihan na rin natin to. Ito na lang yung kulang nalalatagan natin ng cement board, itong Hardiflex. Kasi nga nagkulang yung materials natin, naghihintay pa tayo ng deliver. Kaya ito muna yung gagawin ng tropa. Magta-tiles muna dito habang hinihintay natin tong mga materials natin dito sa ceiling natin. Ayun, tapos kung mapapansin natin mga boss, yung existing natin dito na lababo, ayan, natanggal na rin pala natin. Existing din natin dito na toilet, nabago na rin pala natin mga boss. Ayan, ito na siya. Isang buong diretso na.
Ayan, dito na natin nilipat yung pinto. Tapos ganito yung naging itsura sa loob mga boss. Ayan, dito na yung toilet bowl natin. Dito na sa location na to. Nakapag ganito siya. Ayan, nilagay lang natin to temporary. Tapos dito mga boss, ayan. Papunta siya dito sa may area na to. Dito na yung shower area natin. Dito sa part na to. Ito pala mga boss is yung laki nito is 90 cm once na mai-tiles na to. Itong wall natin dito. Ayan, ganito siya. Pahaba siya pala mga boss. Pahaba. Ayun, tapos dito sa part na to mga boss, dito natin ilalagay yung lavatory natin sa side na to dito sa gitna. Ayan, kaya ang toilet natin dito is pahaba. Ayan. Ito rin pala mga boss yung existing na pinto natin. Binalik natin dito. Ayan, tapos ito, kinakantohan na rin natin tong header natin dito. Ayan, inopen din natin tong buong area na to para open siya hanggang dun sa may magiging kitchen natin. Ayan, nakapag-assemble na rin tayo dito mga boss. Yung magiging lababo natin. Straight pala itong ginawa natin dito mga boss. Tapos yun, may abang tayo ng ito. May mga opening tayo dito. Ayun, tapos dito yung lababo natin, tapos dito yung lutuan. Ayan, ang ilalagay pala natin dito mga boss is yung naka-intact na lutuan mga boss. Ayan, yun yung ilalagay natin dito. Tapos yung dito pala mga boss, ang nangyayari pala dito mga boss, panibago pala tayong install ng mga linya ng ilaw natin dito mga boss. Kasi nung chinek natin tong mga linya natin dun sa breaker natin, ito palang linya ng ilaw natin dito sa first floor is iisa lang yung breaker. Kasama na yung sa second floor. Kaya ang ginawa natin mga boss, sineparate natin yung mga ilaw dito sa first floor para nakabukod din yung sa second floor. Ayan, nag-drop tayo dito ng panibago. Ayan. Ito yung para dito na sa first floor. I-connect natin dito sa circuit breaker natin. Papalitan pala natin ito mga boss ng medyo malaki. Itong circuit breaker natin. Dito naman mga boss sa second floor. Nakapag-assemble na rin pala tayo dito ng division natin. Ayan, hindi pa rin natin natatapos. Ayun nga, hintay pa rin tayo ng delivery ng materials natin. Kinulang tayo sa metal stud. Ito yung naging layout mga boss. Ito yung hagdan natin. Papunta dito, ito, nagkaroon tayo ng hallway dito. Ayan, tapos dito yung isang room. First room natin mga boss is ito. Ayan, medyo maliit lang yung naging mga room natin. Pero saktong-sakto lang to mga boss. Kung isang tao lang naman yung gagamit na ito is malaki na rin to para sa isang kwarto. Pwede tayong maglagay ng single bed dito.
Ayan, medyo malaki na rin siya kung tutuusin. Ang sukat nito pala mga boss, kung hindi tayo nagkakamali, parang 2.6 yung haba nito. Tapos ito mga boss is 2 meters. Ang bintana natin. Ayan, kung mapapansin natin na tinamaan nitong drywall natin. Tatanggalin pala natin to mga boss. Ayan, yung bintana na to is ililipat, ilalagay tayo dito ng, nakagigitna tayo ng isang bintana dito. Gigitna natin. Tapos siguro maglalagay din tayo dito ng single na bintana din, parang kasing laki nito. Tapos siguro pwedeng maglagay ng awning type lang dito para at least may pumasok pa na hangin. Kung, ayan. Pagdating dito mga boss, ito naman yung second room. Dito yung pinto niya. Itong second room is medyo malaki siya ng konti kasi nga may space pa siya dito sa area na to. Ayan, pagpasok natin ito. Ayan, medyo malaki siya ng konti. Kasi nga may space pa dito sa part na to. Ayan, ito pa yung buo niya. Pwede tayong maglagay doon ng cabinet. Ayan, sa area na to, mahaba siya. Itong sukat na to mga boss is 4 meters to. Itong haba na ito. Tapos itong part na to mga boss is lalagyan natin to ng railings. Itong sa may hagdan. Ayan, okay din yung kinalabasan ng layout mga boss. Dalawang room dito sa second floor. Pero ito mga boss, itong unit na to is lalaki to once na ma-occupy itong extension dito sa may gilid kasi malaki pa to. Halos 3 meters to mga boss magmula dito sa existing. Tapos yung area pa doon is 3 meters. Kaya kung sakaling ipapa-slab to yung buong extension is napakalaki na ito mga boss. Sa ngayon is ito muna yung pinapagawa nung may-ari.